Yan. Yay! Ang ganda na nila. <laughs> Ganda ng mga isda. Bigay lang po yan. Binigay lang sa atin. Yan, nag-iisa lang siya. So, eto, may nagbigay sa atin ng isda para may kasama ang atin. Ayan, binigay lang talaga yan siya. Today's video eh, magti-thank you muna tayo kay Kuya Ari, kay Ariel na taga Tala. Yan, taga Tala dyan, malapit sa Bagong Silang, Phase 5 yan, sa Tala. So, eto na nga. Nakita niya kasi, nag-i-stud kasi siya, ay nag-shoot kasi siya. Meron kasi kami ditong aso na Shih Tzu na lalaki babae. Tapos hindi sila nagmi-meet. So, kailangan namin ng shooter. So, siya yung nakuha namin. Tapos, nakita niya na nag-iisa nga lang yung isda namin ditong koi. Kasi may isda kami dati, malaki, namatay. So, pangalawang shoot niya kanina sa mga aso, nagbigay siya ng koi. Ayan, ito yung koi na binigay niya. Nilagay ko na muna siya dito sa, ano, para hindi ma-stress. Bali, tatlo yung binigay niya. So, apat na yung koi natin. Tapos, tinanong ko sa kanya kung magkano isa nito. 250 daw isa. Tapos, pag nag-wholesale daw siya, binibigay niya ng 150 yung isa. Pero sa atin, binigay lang niya ang isda. Yan. Thank you kay Ariel. Hanapin ko yung page niya tapos ilalagay ko na lang dyan sa screen. Then, kung gusto niyo, kung may mga aso din kayong hindi marunong mag-shoot or mag-meet yung dalawa, pwede niyo siyang kontakin, tapos i-chat niyo siya. Siya na bahala, kahit anong klaseng aso yan. Basta masushoot. Yan. So, yan. Pakawalan na muna natin. So, ito siya. Pakakawalan na natin siya. Ang ganda ng cellphone. Nakatali siya ng goma. Bali, nilagay ko muna siya. Kanina pa talaga to. Nilagay ko muna siya dito ng mga 1 hour ata na nakakalipas para hindi ma-stress yung isda bago natin siya pakawalan. Malalaki na to eh, no? Yan. Mabait talaga yung si Ariel. Binigay tayo ng isda. Nakita niya kasi isa talaga yung isda, no? Nandito. So, ayan. Kita ko lang sa inyo. May mga kung ano-anong isda din siya. Meron din siya kung ano-anong isda. Kita niyo ba yun, no? Yan. Na sila. Ayan. So, ang gaganda ng mga palikpik ng koi niya, no? Bigay. Yun yung koi namin, medyo ordinary koi lang yun, walang palikpik. Itong binigay niya, ayun, ang gaganda, may mga, ano, may mga, tawag dito, parang original koi talaga. O, di ba? Ang ganda, natuwa na sila. Meron na tayong apat na koi. Ang gaganda ng mga bigay niya, oh. Ang gaganda ng mga palikpik. Di ba? Oh. Gumanda na yung ating aquarium ulit.
Thanks, Kuya Ariel! Diyan na sila at sama-sama na silang. Masaya na siya kasi ano, marami na sila. O, di ba? Ang saya-saya na niya. Buhay na naman ang aquarium. Yay! Ang ganda na nila. <laughs> Ganda ng mga isda. Bigay lang po yan. Binigay lang sa atin.